V P, on politicizing, why did you feel that way po?
Um, well, it's based on fact, no? Kasi sabi ko nga, eh, kinote ko kanina, no, yung uh, speech ni Senator Risa Hontiveros. Ulitin ko lang para sa inyo kasi baka malayo uh, sa microphone kanina. Nakalagay doon, alam ko na, alam ko po na ang daming kalat ni Duterte, nahirap na hirap tayong linisin. Ang kadiliman noong panahon niya ay talaga namang nanunuot sa ating lipunan, parang mantsa na napakahirap tanggalin. At habang ang anak niya ay may kapangyarihan pa, hindi magiging madali ang ating laban. While V P Sara is in power, the threat of a full-blown Duterte comeback is still a very real and present danger. For one, they are supported by one major superpower, China. And so nakikita ninyo na meron na siyang bias. Ngayon, kanina sa budget, sinasabi niya na, oh, this is a duplication. Sinasabi ko naman, hindi naman tayo pwedeng humindi sa mga taong lumalapit sa aming opisina eh. Kasi opisina ng gobyerno yan. Pwede bang sumab- magsabi ang gobyerno na, ay nako, hindi kita pwedeng tulungan? Eh may oath ako. Anong sinabi ko doon? To do justice by every man. So ibig sabihin, hanggang sa makakaya ng opisina ng Office of the Vice President, ay magbibigay kami ng tulong. Depende kung ano yung uh, tulong na hinihingi uh, ng tao. Yan yung example ng politicization ng uh, budget. Yung mga ganyan.